Hello guys, good morning. Yan, kagigising lang natin. So first day ng uh, routine natin ngayon guys na magbabago. So that hindi ko ito ginagawa nung nandito si Missus Ngayon ito. <laughs> So pagkagising natin eh kailangan na natin magtupi ng nagtulugan. So parang naninibago ako guys sa mga gawain ko ngayon. Dati iba lang yung iniisip kong mga gawain. Ngayon lahat na ano. So ganun pala kahirap yung uh, trabaho ng babae ano. So ayan, may may natutunan tayo guys, may lesson sa atin. Kasi nung nandito si Missus di ko na ito pinakikialaman. Ah, ngayon marami tayong marami tayong gagawin. Dati pagising ko guys, tuloy na kung ano yung gusto kong naisip kong gawin. Ngayon, ito muna ang unahin natin. Pero good thing na matututo tayo guys. Ayan, so marami tayong gagawin ngayon. Maglilinis, maglalaba, magluluto, maghuhugas. Nako, bakit? <laughs> Uwi ka na yata. <laughs> Ay, uwi ka na yata. So, dito na pa ako natulog. Dati hindi po ito yung kwarto ko doon sa kabila. Mas gusto ko kasi yung may foam. Uh, si Missus kasi ayaw niya. Ayan, tapos na tayo dito sa ating unang unang trabaho. Nakapagligpit na tayo ng higaan. So, dako tayo doon sa dako tayo doon sa mga ukay natin kasi ah, nag-live pa ako kagabi, hindi ko pa naayos. So, mag maglilinis po tayo. Kagigising ko lang guys kasi late na ako natulog. Yan, tapos na natin mag tapos na tayo magayos. Doon naman tayo sa salas. <laughs> Sobrang sobrang makwan guys. Sobrang madumi yung salas kasi nagkalat pa yung mga ukay. So tara.
So ito naman guys yung ayusin natin. <laughs> Hala, ang dami. Nagkalat po yung mga ukay natin dahil sa pag-live natin kagabi. So yan po yung second na gagawin natin sa ngayon. So tambak. Ayan, gusto ko din magpasalamat sa mga miners natin kagabi. Madami po tayong nagbentahan. So ayan, maglinis na tayo. Ito po yung dati kong hindi ginagawa. <laughs> Ngayon ay gagawin na natin ang maglinis. So hindi ko alam kung alin yung unahin ko. <laughs> So ayan, mag magkuhan lang tayo. Mag-impake lang tayo saglit. Ay magkuhan, ayos nitong mga ukay natin. Kasi magla-live ulit tayo mamaya. Kaya natin kumain at makaayos dito. So ganito palang hirap guys. No? <laughs> Yung problema natin ngayon, matututo din tayo magluto. <laughs> Yung alam ko lang lutuin guys, yung mga instant. Itlog, uh, noodles. Kaya kahapon eh nag-grocery na nga ako ng maraming mga kuano, mga noodles. So mag-ulam tayo ng ng hindi instant kapag day off niya. Saturday and Sunday. Pero siguro matututo din tayo guys. <laughs> So yan yung lesson natin. Lesson natin na iniwan tayo. <laughs> Kaganda nitong mga waka-waka natin mga madam. Mamaya live ulit tayo. So yan lang po muna. Marami pa akong mamayang gagawin. Baka maglalaba din tayo. And maglinis dito sa bahay. Thank you for watching.